Ayun o, umiikot na yung ating roof ventilation. Dahil problema namin dyan sa taas, mainit guys. So ayan, mayroon na siyang pasingawan at sigurado, lalamig na yan. So tara!
Hi guys! Welcome to Balbin TV.
Another day, another vlog.
Welcome to Balbin TV.
Eto na guys, dumating na ang ating order from Shopee. Ayan. So bubuuin na natin to guys. Huwag na natin patagalin. Ayan. Pinas forward ko na. Sundan nyo na lang kung paano. Pero alam ko, madali lang to at kaya nyo. Kaya ko, kaya nyo rin yan. Diba? So madali lang yan. Screw-screw lang yan. Screw-screw. Ayan. Pinamadali ko na kasi boring kung dahan-dahan pa. So ayan, inuna ko para naka-ready na siya. So mamaya yung whirlpool, yung kanyang mga blade, yun ang mabusising gawain dahil isa-isa nating ikakabit yon gamit yung riveter. Yan, ang gamit nating riveter ay 1/8 by 1/2. Yan. So yan yung kanyang takip sa taas. Yung takip sa taas, puro screw lang din yan guys. Yan. Yan ang magagamitan nyo ng mga screw. Pero yung mga blade niya, gamitin nyo ng blind riveter ang kailangan. Yan. Screw, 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 screw. Yan. Hindi mekos-mekos ha. Screw, screw. Yan. Kinamay-kamay-kamay muna. Nilalagay ko muna ng isa-isa. And then, pagka nailagay nyo lahat, higpitan nyo lang ng pliers or yung number 8 ata yon na tool set. Ayan. Liabe. Ayan. So, yan. Ganyan lang. Screw, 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 screw. So, kailangan nyo din ng patungan guys. Yan, ganyan. Pero mas maigi yung maliit lang sana. Dahil magalaw yan. Pero wala akong magamit na iba. So, yan ang pinagtiyagaan ko. Trash can. So, ganyan guys. Pinapakita ko sa inyo yung magkakasunod na screw niya. Yun. Sumunod, dun nyo lalagyan ng blind rivet. Tapos yung isa, hindi muna lalagyan ng blind rivet ha. Kukuha uli kayo ng blade. Tapos, saka nyo uli i-blind rivet. Ganun lang, sunod-sunod.
Yung katulad niyan, ginagawa ko, oh. Ayan, yung isa lang muna ha, hindi yung nasa unahan. Yung nasa gitna, kumbaga. Nasa gitna lang na butas. Okay. O, di may bakante uli na butas na sumunod para doon sa susunod na blade uli yun. Yun. Ganun lang ng ganun. Sunod-sunod lang yan. Wala nang mistake yan. O, sunod-sunod lang yan. Ganyan lang guys ha. So, susundan nyo na lang yung aking video. Mas maganda na pagtutusukan nyo yan guys. Yung ano, yung monoblock na may butas sa gitna, alam nyo yon. Kasi meron akong nakitang ganun video eh. Hindi siya magalaw. Katulad niyan, magalaw yan eh. Lalo na pagka dumadami na yung blade niya, magalaw. So, mas maigi yung ganun eh, stable lang sana siya. Pag meron kayong ganun, yun ang gagamitin nyo, mas maigi. Na. So, ayan, ganyan lang ha. O, buti naman at yung pinadala sa atin ni seller ay walang mga UP. Okay naman siya. At saka stainless to guys. Hindi to mangangalawang. Oo. At isa pa guys, wala din palang manual to. Talagang mag-search ka kung paano mo bubuuin. Yun. Kaya matagal ko pang pinag-aralan talaga kung ano yung mga sunod-sunod kong gagawin bago ko sinimulan. Yun ang talagang totoo. Dahil wala akong ka-idea-idea kung paano to buuin. So inaral ko muna paano, tingin-tingin sa mga gumawa na ng ganito. And ayun, naka-idea ako. And then, yan, binuo ko na siya. So ayan, kasi problema namin dito sa taas, mainit guys, napakainit. Eh lalo na sa summer, so inunahan ko na. Sabi ko, subukan natin lagyan ng roof ventilation. Eh, nakita ko na okay naman pala talaga siya. Lumamig nga yung bahay namin. Oo, nawala yung init niya, yung alinsangan kumbaga. Naging fresh ang hangin niya. Yun. No joke to, talagang totoo. Naging fresh yung bahay dahil dito. So kung mga ilang pang ganyan sana siguro eh Mas lalo pang tawag nito, hindi mo na siguro kailangan ng electric fan dito sa taas. Kumbaga, ganun. Kasi nagka-idea ako, nakita ko sa mga ano guys, sa mga tawag nito, warehouse, merong ganito. Ako, ano kaya yung ganun? Ano kaya yung meron? So, tinignan-tignan ko sa YouTube. So, yun nga, totoo nga yung sabi na maganda nga daw yung ganyan. Na ano daw niya yung moist nung sa loob, yung init, yung makakasingaw, yung mga ganun, yung maganda, maganda ang review niya. So, ayun, bumili ako ng ganito. So, ayan, no regret naman ako. Okay naman siya. Maganda naman yung pinadala sa atin, hindi UP-UP. So, okay. So, ilalagay ko yung link sa baba, ha? Kung halimbawa gusto nyo din bumili sa kanya, okay? So, ayan na nga guys, kakachika natin na wala na ako. Ayan, linagay ko na pala yan. Yung ating, ano ba tawag nito? Yung frame niya na bilog sa baba. Yan. Ewan ko kung anong tawag niyan. Eh, pero alam ko frame niya yan. Para nga mabuo siya talaga. Yan. So, ayan guys, may mga butas naman yan. Susunod-sunurin mo na lang. Oo, huwag kang maglalaktaw dahil magkukulang ng kabitan mo. Sunod-sunod lang talaga yan. Yan. Huwag kang mawawala. Ayan. Ganyan lang ha, guys ha. Ayun oh, buo na siya. Yun, di ba? So, next nyan, ilalagay na natin yung bolts, tapos yung washer, tapos yung stopper niya guys, yun. Huwag niyong kakalimutan mga ilalagay yun. Mga kasama lahat doon sa bolts niya nakalagay. Kinalas ko lang siya. Pero alam ko na yung sunod-sunod na ilalagay siya. So, yan, makukuha nyo rin kung nandyan na sa inyo yung unit. So, ganyan lang. Isushoot lang doon sa mga, ano ba, may gear mga yan eh. Yung gear. Doon nyo ipapasak, kumbaga. Basta makukuha nyo yan kung meron kayong unit na ganyan. Yan. Tapos, yung another, yung back niyang ano, gear. Meron din siyang ano yun, yung guhit-guhit, patlapat lang, din nyo ipapasak. Parang ganun. Tapos yung nuts. Pag linagay yung nuts, okay na yan. Good to go na yan. Oo nga pala guys, pagka mag-assemble kayo niyang gamit kayo ng gloves. Kasi medyo matalas siya. Yun o, nasugat nga ako eh. Pero daplis lang naman. Carry lang. Yan.
So ayan na nga guys, nabuo na natin yung ating roof ventilation. Ayun. Ang kinang, di ba? Ayun. Di ba? Umiikot siya. Eh, lalo na kung mahangin sa taas. Di mas maganda. Ayun. So, hangin nang magpapakilos dyan. Hindi natin kailangan ng kuryente para mapaikot yan. Sarili niya, pinapaikot niya, gawa ng hangin. So, ayan na nga guys. Inekstrahan natin si Kuya dahil mahirap iakyat dito sa second floor. Wala akong kasama, puro babae mga kasama natin dito. So, kailangan natin ng katulong. Ayan, so hinayaan kong siya ang magkabit. Tinuro ko lang kung saan niya pwedeng ilagay. Ayan. At tinutulungan din natin siya guys. Hindi natin pinapanood lang siya. Tinutulungan natin. At ayan si Kuya Ariel. Ayan. Magaling yan. Lagi yan ang tinatawag ko kung may pinapagawa ako. So dito namin nilalagay guys. Nakita nyo naman, tinanggal niya yung tek screw. At dito namin isusuksok. Ayan. Susuksok lang niya dyan. And then, mamaya ay bibilugan na niya. At yan ang bubutasin. So ayan, ayan. Sinipat-sipat lang niya kung sakto. At sakto naman yung binigay na base. O, sakto-sakto sa groove. So, okay, okay, okay siya. Good. Ayan na guys, nabilugan na niya. Ayan, may pattern na siya. So, oh, gupit-gupit time na. Ay, si kuya ay kaliwete pala, napansin ko. So, maya-maya, ako na magsusob niyan. Kasi kaliwete pala siya. Ay, yung gunting ko, pangkanan guys, para sa akin lang talaga. Hindi sila magkaigi. <laughs> So, ako na nagvoluntary na maggunting. Ayan. Ayan. Sabi ko, ako na lang kuya. At hindi kayo magkaigi ng aking gunting. So, ayan. Okay. Pang, ano lang talaga yan? Kanan. <laughs> So, <laughs> para sa akin lang talaga yan. So, ayan. Napakadali naman talaga. Nung tinitignan ko si Kuya Ariel ay hirap na hirap siya. <laughs> Peace, Kuya Ariel, ha? Yan. Sige, gunting, Joseph. Go. It's your turn. <laughs> Okay. Ayan. Pero hirap na hirap na dyan. <laughs> Trying hard. Copycat. <laughs> Okay, go. Lapit na. Sige lang.
Ayun oh. Nakadali ka din, Joseph. Ayos. Ayos. Good. So, ayan na nga guys. Nagbabalik si Kuya Ariel. Ayan. At linapat na yung aming base. Ayun. Good. Ayan, ayan. Sinipat-sipat na niya. At saka, linagyan na ng text crew agad-agad. Mabilis talaga to. Kaya gustong-gusto ko to eh. Mabilis sa trabaho. Ayan. Yan guys. Tinuturo-turo ko lang kung ang saan niya mga lalagyan. Ayan, ayan, ayan. Go, Kuya Ariel. Go. Go, go, go. So, ayan guys. Linagay na rin yung base ng ano, whirlpool. Yung paglalapatan namin. Yan. So, yung mas mahaba niya ay linagay namin sa baba. Tapos yung maiksi nandun sa taas. Para magpantay siya guys. Kasi kung hindi siya level, ay hindi iikot yan yung napansin namin. Hindi siya iikot ng tama. So kailangan level siya para umikot talaga ng maayos yung whirlpool niya. Yun. Kaya tingnan nyo, oh, ikot na ng ikot yan. Pero napakahina pa ng hangin yan ha. Oh, ikot na ikot yan. Oh. So ibig sabihin, tama yung paglagay namin. So ayan, nung binubutas pala namin guys, alam nyo yun, yung sumasalubong yung init, yung lumalabas na. Ayun, kumbaga nakawala na yung init niya. Ganun siya guys. At saka, eto palang bahay na to guys. Nung binigay sa amin ay naka kisame na siya. Oo, nakakisame na nakapormang parang yero na triangulo. Hindi yung diretsong nakalapat ba. So, ang ginawa ko naman, hindi ko pinatanggal na nga yung dati niyang kisame. Pinakisame ko uli. Kaya, dalawa ang kisame nitong bahay na to. Kaya, siguro mainit gawa ng dalawang kisame ang meron siya. Hindi makasingaw tuloy yung init. Oo, dito sa baba. So, ngayon, yun nga, kaya nagpalagay ako ng ganyan. Para makasingaw talaga. Masipsip niya yung mga init dyan sa kisame. Ilabas niya. Yan ang purpose niyan. So, ayan guys, naikabit na namin, oh. Mabilis lang, diba? Oh, ang ganda ng kanyang ano.
Oh, at saka ito guys, ako na nagbutas nitong ilalim niya. So ayan guys, yan yung una niyang kisame. Yan yung nasa taas. Yan ang kisame niya. Tapos ito yung pangalawa oh. Kita nyo guys oh, dalawa ang kisame niyan. Kaya napakainit. So ganyan ang linagay ko dito sa labas niya. Yung ganyan, binili ko sa Wilcon. Ayan. Para may grills din siya kahit papaano, hindi siya masagwang tignan yung butas. So ganyan lang ang butas niya. Hindi ko na masyadong linakyan. So ayan na nga guys, yun. Sabi ko nga sa inyo ay hindi na masyadong mainit dito sa taas. Dati-dati talagang tumataas ng balahibo mo pag akyat mo. Gawa ng init. At yun, okay na siya. Fresh na siya ngayon. Maganda na uling tumambay dito sa taas. Ayan. Tsaka dito kasi ako malimit nag-e-edit din sa taas. So gusto ko lumamig-lamig dito sa taas namin. So ayan lang guys. So salamat sa panonood and don't forget to subscribe. Bye-bye!